Ayan, uuwi na kami galing kay ROSMAR na lugar. Uwi na kami. Kami kumain dito ha. Babalik kami bukas. Ang mura lang dito, isang ano ng pagkain, 100 pesos. Only rice pa. Yan. Maganda dito oh. Ayan ang daan oh. Nakakatuwa. Pati mga bata hanggang ngayon mulat. Hindi nagsisitulog. Lapit na lapit pa sa highway oh. Ayan. Oh, malapit sa highway. Oh. ROSMAR. Naku, hindi makita. Hindi pala kita. Ayan. R Mansion. O, ayan ha. Kay ROSMAR yan. Kay ROSMAR. Pares overload ni ROSMAR. Okay, uwi na kami. Uwi na kami.